Dali chong, dali na.
Ay, ba ako kumain ha?
Kuha, maluto mo. Oh, ay, kuha nung ano, kuha nung pinggan.
Sabaw.
Oo, magsabaw ka.
Mm. Mm.
Yun, nala, kung nakakanay mag, ano.
Wala, ito na.
Aba.
Bakit pala rin pag nakuha mo?
Ayos na, iakat natin mga kakain. Ay pagka ano.
Chong, dali, dakot.
Ano na?
Mm. Sarap ang sabaw.
Oh, gawin.
Singkang na singkang. Sarap.
Singkang, singkang. <laughs>
Talaga ng malasa malasa.
Hindi na may pagkakulipak pa. Luto ko.
Oo, pagkakulo, yun lang.
Inta.
Yun, Chong, dakot nung ano, dumakip ka.
Baliw ko.
Ah, wala na.
Yeah, kahit sabaw ay quality.
Mm.
Mami, sana ang bibilhin ko, wala daw, ubos daw. Ay, late naman kami na hinalagyan.
Ah, sorry.
Naay ang pinggan mo na kayo. Ang tagal dyan luma, lumanig.
Oh, kuha po.
Eh, biyahe na.
<laughs>
Quality na yun.
Madami ito. Oh. Oh, dali chong. Ah, ikaw kayo nadakip din eh.
Mm. Daming kanin.
Yung sasawang po sa tuyo, Kuya Jis.
Ano ba?
Mm. Ang dami po na rin, dali. Ay, eh, kapal pa ng kanin. Ito ng papaya, ano kami, di oh. Na, di na tayo.
Mm-hmm. Ayos na.
Ano kanin po, Kuya Jis?
Bawal.
Kanin. Hmm, sasabi oh.
Mm.
Nay pa, ang dami ng kanin.
Para tayo nasa restaurant na.
Ang ganda luto.
Mm. Ganyan na dito sa restaurant.
Mm. Buo ano po?
Mm.
Mm. Yan, sarap ah, talaga. Oh, Kuya Willie. Tuyo.
Naay?
Dadami pa na rin.
Tala, dama kayo.
Hindi P ka.
Ha?
Hindi P ka.
Binigyan ko ng papaya.
Nangan papaya?
Hindi P ka na.
Galing.
Testing ko ba?
Bahawin mamaya, matitira, ang dami pa. At pang sampu ang kumain niya eh.
Dami na yung ulam.
Dami. May laman pa po pati yan ah. Dami pa oh.
Di ba?
Ako baka po ang laman.
Hmm?
Laman. Sana gugutuhin ko ay wala naman ang mami. Yung kajis ko pa po.
Sarap yung sabaw. May good pa sabaw.
Oo, sabaw.
Malasa.
Bali pinag-apatan na po namin ari. Ayan no. Si G M po ay nangunguha ng pamunla. Tapos yung dalawa ni Chong nagtatanim. Tapos ako po nagdidilig. Oo. Gawa po ng para pagkabit natin ng water sprinkle, sakop lahat. Oo. Kaya po naman hindi natin ngayon magamit yung water sprinkle ay mababasa yung nagtatanim. Kaya mano-mano po muna. Oo, ayan oh.